What's up, guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy. Nagbabalik. At ang aming boss Ambo, may binili na naman pang ulam. Ano pang ulam yan?
Ihaw daw. Tagwis.
Ano yan? Guys, ang binili po ng ating bossing, ang dalawa nating bossing ay tilapia.
Wow.
Ari tilapia nga rin daw ho ay iihaw namin. Tapos yan, may kamatis po.
Ay, walang pampagana.
Lalagyan na lang po ari ng tuyot kalamansi, tapos may sibuyas.
Meron din din eh.
Oh, napakasarap yan po. Ngayon po'y araw ng Lunes, ika nga'y Monday. Nandito po si David yan.
Shoutout po sa pamilya ko.
Yo, shoutout daw po sa pamilya ni David. Lagi na lang pong pinatamaan ni Jamos. Nakakaawa na rin batang are. Palimang balik na ho din eh. Hanggang ngayon, hindi pa nakakapuno. <laughs> Siyempre, ay, ang ating si Burlolo ay magsasaing na po. Ay, napakalakas ng gatong natin yan. Si Kasineng. Sasaing na po. Para mamaya ay di kakainin na pag naluto.
Hindi ka magutom.
Pag sinabing ano?
Sinabi hindi kakain, hindi kakain.
Si Pugo.
Yan.
Libre ko yung akin.
Totoo nga, Pugo, hindi ka nga kakain pag sinabing hindi ka kakain.
Oo naman, magagawa tayo ng gutom.
<laughs> Magagawa na pala ng gutom. Galit na agad si Boss Pugo. O, niluluko lang ang kanyang busing Ambo. Tapos guys, may dumating na niyog, si Tropa. Titimbangin muna ho ng inyong kabugnoy. Titingnan ko ilang kilo are. At ari agawan na naman. Guys, 32 po ang timbang na, no? 32. Ge. Tak, tak. 32. Yan guys, nagagawa na naman po ang ating biyahero. Iilan po sila dito. Shoutout nga pala kay Ambo na taga Batangas. Tapos ayan po, padalawang sabit po, padalawang sabit. Titimbangin uli po ng inyong kabugnoy kung may ilang kilo na po ito.
Oh, sino bububo? Pag binubuko lahat ay wala na.
25 kilos po yan, 25. Okay, dali.
5 piraso lang akin.
Ayan, nagawa na naman po yan, yung mga yan, guys.
5 piraso.
Oh, yan. Ready? Get set, go! Yahoo! Nagawa na naman. Guys, kita nyo naman, bago magkaniyog ang ating biyahero, talagang hirap na hirap po. Ang kanilang kuko, nagkakandabingot na bago magkaroon ng pambulante. Ginagayat na po ni David na rin sibuyas. Ah, napakagaling nga din maggayat, pare, oh. May pa-slide pang ganyan, oh. Oh. Aba.
Eh, dati ako mag-ano sa Macau eh.
<laughs> Eh, gayat mayaman din niya, yun, oh. Ay, doon pa sa iba, hindi gumaling gumayat, ano. Sa sibuyas nga, pagkakagaling. <laughs> Eh, guys, binabati nga pala ni Kabugnoy ang aming mga followers dyan. Lalong-lalo na yung nandyan sa may papuntang Mamala. Kay paring Joshua Diduyo. Shoutout sa'yo, pare. Sana suportahan mo pang aming vlog.
Oo.
Tsaka lalong-lalo na po sa aming Ninong Dani na nasa Chicago.
Ang aming ano, tawag doon.
Eh baka naman daw po, papaskaw. <laughs>
Ang aming mga sponsor, lagi.
Ay, shout out po, ingat po lagi, Ninong.
Love you!
Wow, <laughs> ano sabi mo?
Love you!
<laughs> Yan sabi ko si Hepe, I love you daw ho. Tapos guys, ang aming si Boss Pugo ay naglaayos na ho na rin aming iihawin tilapia. Nagkamali ho kami pagbili, napatanggalan ho ng kaliskis, eh inihaw nga po pala.
Pero sinabi niya
Dapat pala po hindi namin pinatanggalan ng kaliskis.
pag sinabi niya na hindi niya kakain ng inihaw, hindi niya nakain siya dyan ng inihaw.
Yan. Hindi pala mahilig ng inihaw yan. Oo. Kawawa naman si Pugo siya nagayak tapos hindi kakain. Lagyan mo ng kaunting pampalasa, may kaunting asin.
Talian natin.
O yan, oh. Oh, laki ng tilapia, oh. Guys.
Dalawa pala rin.
Oh, may papatak na kaunting asin at saka betsin.
Talian? Hindi, kalas din naman yung pagtalian.
Para may lasa.
Hindi pag kung ipasali pag-areo.
Pataob lang, pataob lang.
Oh.
Ito yan.
Oh guys, andito na ating pinakamasarap na sausawan. Siyempre, magaling ang naggayat. Oh, yan, oh. Ang ating sausawan.
Shout out muli.
Quality quality na naman.
Pinapatakan po yan ng magic.
Pinapatakan pa daw ng magic.
Oh, palasa.
Twinkle! <laughs> Nagulat ho, inyong kabugnoy at ginitla. Medyo magulatin ho. Ayan oh. Magaling nga din si Pugo magbalot. Ay wala. Guys, at di si Kuya Tato, niluluko ako ng mga re. At ako daw ay nagbili ng walis, ay wala pala pambayad pare ho. What? <laughs> Kagad daw ng walis oh. Eh wow! <laughs> Eh mamaya pa hapon ng pira ko eh. Maya-maya ako nababayaran ko yung Tato ah. Kaya ng mga re, luloko ako. Ang lakas umorder, hindi pala naman, wala pala naman pambayad. <laughs> Nilagay na, binalot namin sa dahon para hindi magkapit-kapit. Nagsalaw kami ng pagbili eh. Napakaliskisan namin. Pero ayos na rin po yan, konting diskarte lang. Masarap yan, mamaya. Yan oh. Pare, ilang tilapia yan?
Ano?
Anim na malalaki po, ay kasya na po ito sa amin.
Eh, minikos-mikos yan eh.
Malalaki naman po yan oh. Minikos-mekos na. Tapos guys, habang nagluluto doon sina Burluloy, ari mga ari, nagbalik din sa bodega. Gawa ng may dumating po doon, isang tricycle na niyog. Yan oh guys, oh, tinitimbang lang ho. Maya-maya, agawan na uli ho yan. Papakita ko sa inyo guys. Oh. Ito na guys, nadating na po aring tricycle. Pakikita ko po sa inyo kung gaano po kagaling mga gawa rin mga rin ng niyog. Ayan guys, oh, ayan. Oh. Yan na. Dumating na po habang nagluluto doon natin pananghalian. Ari mga rin muna ho din eh. Di, kaunting agawan muna ho ng niyog. Oh. Ayan guys, oh, oh. Baka magkapalit na rin mga rin ng mga pagmumukha.
Ah, meron pa tropa? Ang dami, ang dami. Kagulo na uli po sila, kagulo na. Paggagawa ng niyog. Maya-maya na konti, may titimusan na, may pananghalian. Guys, balik tayo dito sa iniihaw ni Borluloy. Oh, yan, oh. Yan po ang inihaw na tilapia.
Inegos-megos na ni Insan.
Guys, luto na po ang ating sinaing. Magaling talaga si Borluloy. Oh, quality pa rin niya po ating kanin. Kalay hilaw na. Oh. Yan po.
Hilaw na, nahinog pa.
Tapos ito guys, ang ating tilapia. O yan oh. Kakainin na po namin yan. Ginagayak lang ang aming pananghalian. Tapos nabili lang po ng yelo.
Pira-piraso.
Guys, ready to eat na po tayo. Sa mga hindi pa nagtatanghalian dyan, tayo po magtanghalian na. At napakasarap po kumain pagkagarni sama-sama. Ang oras po sa ating kaorasan ay 12:15. Kaya medyo na-late na po natanghalian inyong mga kabugnoy. Nadali na po ni David yan. Kawawa ka naman, Jamos. Napaglamangan ka na naman. Yan o.
Kain ho tayo guys.
Kain po, kain. Sige, kain kayo dyan. Ari naman po yung ating mag-asawang bossing, si Ka Ane at saka si Ka Bunel.
Salamat.
Sige po, kain lang po, kain. At kayo naman po ang gumastos na yan, hindi magpakabusog po tayong lahat. <laughs> Si paring Julius, para tabangin niya yun, dyan si Pugo. What? Kain kayo, kain. Guys, oh, ito ang akin, oh.
Bahol! Kayo!
Ito ang aking upakan na rin medyo ulo. Tapos kuha tayo ng kaunting kamatis. Tapos kuha tayo ng kaunting sili. Yung pampagana.
Tatlong kilo pala niya.
Sarap naman kumain. Shoutout nga pala sa aking mahal na asawa. Honey, kumain ka na dyan ha. Hindi na ako nakauwi eh. Hindi ni libre are. Kaysa gagastos pa tayo.
Kang meno.
Sarap. Parang subo ko nga rin para sa iyo. I love you. <laughs> Sarap.
Sana all di nag-aaway.
<laughs> Kalo mo naman. Shoutout nga pala sa akin, Kuya Side. Kuya, nilasing mo na naman si Kabugnoy kahapon. <laughs>
Kisya na pare. At ano eh.
Ang ating parang Julius pala kagabi eh, ano, nakakadina, hindi makaalis. Ngayon pala paminsan-minsan, pag linggo ay hindi pala araw. Pag araw pala ng linggo ay ari, ano, takot sa asawa. Nakakadina, bawal.
Nagkataong linggo.
<laughs> Kung nagkataon linggo kaya, ay linggo nga. <laughs> Kaya ka di makaalis, nagkataon linggo.
Para si Ruben.
<laughs> Ito so, inuubo na. Ang ating mga kabugnoy, oh. Marluloy, oh. Halo, kaya ating mga ano, followers.
Ano tayo?
Maraming maraming salamat po sa Maraming salamat po sa pagsuporta kay Kabugnoy Vlog.
Tilapia, kabilang bahay, oh.
Guys, oh. Huwag po sana kayo magsawa sa aming pagmumukha. Ganito lang talaga kami, medyo cute po ng kaunti.
Ano kayo?
<laughs> Tapos si David niyo, medyo cute lang po ng kaunti. <laughs> Wala nga, ayaw. Trabaho pa ko, tumagal.
Tilapia.
Yan. Tilapia pa tayo. Tilapia yan.
Kumain ni David. Diet ka, pre.
Pare, kita kita sa camera, wala kang tiyan mo, oh.
Nice.
Huwag mo na.
Pinaliit ko pa eh.
Pinaliit.
Hindi nga mapaliit eh.
Ano pinaliit, ah?
Mga jamos tata.
Guys, tatlo po kami naglalaban, oh. Tinalo din namin yun si Pugo. Natsambahan. <laughs> Kaya ka ngayon, Pugo. Guys, sa amin pinagkainan, oh. Said na said, ubos, oh. Talaga namang walang kalugi-lugi, guys, oh. Pagka kumain ng inyong kabugnoy, talagang busog na busog. Oh, paano ba yan, guys? Hanggang dito na lang po aming video. Sana po inyong nagustuhan. At kung inyo pong nagustuhan, paki-follow, like, and share naman po. Paalam!